Balikan po natin ang report na ito kung saan matapos nga po ang pag-ikot sa ilang unibersidad sa mga lalawigan, ay bibisitahin naman po ng Presidential Communications Office ang University of Makati para palaganapin ang impormasyon kung paano labanan ang mis at disinformation. Si Bien Manalo sa report live. Bien?
Rise and Shine, Dayan, aarangkada ngayong araw ang two-day Campus Caravan ng Presidential Communications Office o P C O dito sa University of Makati. Interactive, fun, at puno ng kaalaman. Iyan ang tiniyak ng Presidential Communications Office o P C O, ang mga government communication agency ng bansa. Kabilang na ang Philippine Information Agency, Philippine News Agency, Radyo Pilipinas, Bureau of Communication Service at ang pambansang T V, ang People's Television Network. Bahagi ito ng Media and Information Literacy Campaign ng P C O na layong turuan ng mga manggagawa at estudyante kung paano i-verify ang mga balita na nakukuha sa social media. At para na rin masugpo ang paglaganap ng fake news, misinformation at disinformation sa bansa. Dayan, sa ngayon ay nakapwesto na ang bawat booth ng Government Communication Agency. At andito tayo ngayon, Dayan, sa booth ng inyong People's Television Network. At maya-maya lang, Dayan, ay magsisimula na rin ang programa. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.